Magandang gabi, uh, real talk po tayo. Madalas po sinasabi natin na hindi hadlang ang kahirapan para umasenso sa buhay. Siguro doon sa mga tao na nandito sa syudad kasi maraming uh, oportunidad dito sa syudad. Magsikap ka lang, aasenso ka na. Pero doon sa mga tao na nasa liblib na lugar na halos nakalimutan na ng grasya o ng gobyerno, eh, talagang napakalaking hadlang sa pag-asenso sa buhay nila yung kahirapan. Kaya nga bilib na bilib ako doon sa mga vlogger na tumutulong, nire-reach out yung mga tao na ng mga nasa liblib na lugar para tulungan. Bilib na bilib ako dyan kay Kuya Santos Matubang, kay Kuya Rab, kay Virgilin, ayan. At kay Daddy Frankie na nagre-reach out, nagre-reach out ng mga tao sa liblib na lugar upang tumulong. At alam mo, doon sa mga taong nandiyan sa liblib na lugar, napakalaking hadlang sa buhay nila para umasenso ng kaunti man lang ang kanilang buhay. Ultimo nga pa, pambili ng asin, wala sila eh. Kaya bilib na bilib ako dyan sa mga tao na yan, mga vlogger, katulad nila Val Santos Matubang, na hindi nila sinasarili yung grasya. Ayan, bilib na bilib ako. Big salute po sa inyong apat na vlogger na tumutulong. Ayan, big salute po. Kaya kung dadami ang lahi na katulad nila na nagre-reach out ng mga tao sa liblib na lugar, talagang hindi na magiging hadlang ang kahirapan doon sa mga taong mahirap sa liblib na lugar sa tulong ng mga katulad nila. Thank you very much. Thank you. Big salute po sa inyo.